Nagbibigay raw ng mas malalim na koneksyon sa magkapareha ang iba't ibang tawagan ng mga magkasintahan. Ang pagbabago naman sa mga call sign, dala rin ng nagbabagong panahon ayon sa isang linguistics professor. Narito ang report ni Paul Hernandez.
B!
Hello, darling!
Honey!
Oh, pamilyar ba kayo sa mga tawagan na yan? O hindi dahil single ka pa rin? Call signs yan sa mga ika nga'y in a relationship. Ang iba't ibang tawagan ng mga magka-partner, may hatid nga bang kilig? Sa panahon ngayon, nag-uusbungan pa ang sari-saring call signs na silang lovely couple na lang ang nagkakaintindihan.
Parang feeling ko, syempre akin siya, yun talaga yung pinaka trademark, ganun. Happy, in love.
Tuwa kasi syempre ina-express mo yung tawagan nyo sa isa't isa.
Kasiyahan kasi sa lahat, ako lang yung tinatawag niya ng honey. Yun, mga ganong bagay. And then nag-ano na siya, nag-evolve from time to time.
Ayon sa linguistics professor na si Dr. Christopher Conrad Tejada ng Batangas State University, 13th o 14th century pa raw nagsimula ang paggamit ng mga call signs o terms of endearment. Sa katunayan, gumamit na rin daw nito ang playwright na si William Shakespeare. Porma raw ito ng tinatawag na idiosyncratic communication.
Paggamit ng lingwahe o mga salita na private or personal para sa mga tao o sa mga individual na bahagi ng isang kultura.
Sa kultura ng mga Pilipino, may sarili rin naman daw tayong tawagan. Nariyan ang mahal, irog, tangi, sinta at marami pa. Tanda raw ng magandang pagsasama ang call signs.
Isang symbolism na okay ang inyong relationship because again, it's a sign of intimacy. So kaya nga minsan mas nakakatakot kapag bigla kang tinawag sa totoo mong pangalan, Joselito!
Pero gaya ng panahon, nagbabago-bago na rin daw ang tawagan ng magkakapareha na ipapasa pa ang gawing ito sa mga pamilya.
Yung initialisms, acronym, blending at clipping ng mga salita, matagal na itong ginagamit. Tayo lang mga Pilipino, very creative sa pag-iisip ng mga combination na ganito. Yung yam, you are mine, yung Sam, sun and moon.
Ang listahan ng mga call signs hindi raw matatapos yan. Dagdag at dagdag pa nga raw yan. At ano pa man daw ang maging tawagan, matimbang pa rin ang ibinubulong ng dalawang pusong nagmamahalan para sa mas matagal na pagsasama. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.